Hello! Tayo po ay magtatanim ngayon at ito po yung binili ng aking tatay na potting, basta punlaan siya. Hindi ko alam kung ano yung potting seedling, seedling potting, ewan, basta yun na yun. Ayan. So, meron tayo dito, ayan, buto ng malunggay. Tatanim din natin to, yung buto ng malunggay. Kasi, nung nakaraan is, nagtanim ako ng buto ng malunggay doon sa labas. Isa lang yung tumubo. So, ito, medyo marami. Tinanggal na ng nanay ko sa mismong lalagyanan niya. Then, meron tayo dito mga buto din. Yung buto na to is, binabad ko na sa tubig. Ito yung buto ng kalamansi. Ayan, buto ng kalamansi. Then, may buto din ako ng bayabas dito. Sa sobrang liit siguro, hindi nyo na makikita. Pero subukan natin. Ayan, buto ng bayabas. So, meron tayo ditong buto ng bayabas. Ito. Nilagay lang ng nanay ko dito sa gilid yung buto ng bayabas at tumubo din naman siya. Wala pa tong lupa. So, may tumawag sa akin na Shopee kaso dun bumagsak sa Guiguinto. Eh, nandito tayo sa Abulala, sa Hagonoy. So, eto naman ang ating lupa, soil. Lalagyan na natin ito ng lupa. Okay, Yumi Jane, help mami na.
Okay.
Lagyan natin ng lupa.
Paano?
O, dito ka sa kabilang side, bunso. Huwag ka dyan.
Okay po.
Ayan. Lagyan natin ng lupa. Sige na, baby. Kumuha ka at lagay mo dyan sa mga gilid-gilid. Huwag masyadong punong-puno, ah. Ayan. Dito ka sa gawi dito para nakikita ka. Lumasog ka dito, bunso, sa akin. Gusto daw kasi niya sumama. So, igaganyan mo pagka yung ano. Ayan. Tapos, gaganyan mo sa gilid. Ayan. Sanay maglamutak ng lupa yung anak ko. Hindi ko yan pinalaki ng sosyal. Baka sabihin naman kasi ng iba na, ba't ko pinaglalamutak? Normal po kasi nasa, ano kami, nasa mga, lumaki kami sa garden. Kaya kailangan namin maglamutak ng lupa. So, magtatanim tayo ng madami. May kamatis ako dito, may sira na. Hindi ko alam kung papatuyuin ko pa ba siya o hindi na. Pero, ito. Saan ba? Ito, yung kamatis na may sira. Dadirect ko na lang nanlagay dito, siguro. Hindi ko na siya patutuyuin. Titingnan natin kung mabubuhay. Pero nung nakaraan kasi nakabuhay naman ako ng kamatis. Ewan ko lang kung mabubuhay ngayon kasi tag-ulan. Parang ang hina nila sa ulan. So, mapupuno na namin yung ating, ano tawag dito?
Ay, natapon.
Oh, dan. Pulutin mo na lang yung natapon, anak. Pagka yung may natatapon. Mapupuno na namin. Bilisan mo dyan. Matatapos na si Mami dito. So, okay na yung side ko. Si Yumi na lang.
Nag-umpisa naman talaga ako sa mga tanim-tanim dun sa ating page dahil nagtatanim ako ng oregano, nagtatanim tayo, lalo nung nag-pandemic, nagtatanim tayo ng mga gulay-gulay. So, madami kong tinanim na okra. Oo, tama, okra nung nakaraan. Kaso, nung tumutubo na, eh na ano ng mga manok ng kapitbahay. Eh, okay lang naman. May buto ko ng okra, mamaya kukunin ko. Isasama ko din dito sa ating tinanim. O, bebe, oh, lagay mo dyan sa baba. So, puno na siya.
Yung mama.
Sige pa, lagyan mo pa, konti pa. Siksikin mo gano'n. Oh. So, daliri na lang natin yung pambubutas natin, bawat isa. Kasi, wala akong nakuhang pambutas. Eto, lagyan mo pa. Mamaya na lang. Mamaya na lang natin dagdagan kasi maglalagay tayo ng ano.
Ay!
Maglalagay tayo ng mga buto. So, pag naglagay tayo ng buto dyan, saka natin lagyan ng ano. O, so, ito muna unahin natin. Kaso dito natin sa isang side ilagay. Wait lang, wait lang, bunso. Dito natin sa isang side ilagay. Paano ba? Pasok natin to. Dito natin sa lagay. Sa dulo na natin lagay. Paano ba? Nakikita niyo ba? Wait lang, bunso. Dito ka sa kabila, bunso.
Naman.
Ayan. So, oh, sige, bebe. Lagyan mo na. Siya daw maglalagay.
Ne.
Apo.
Moink.
Isa-isa lang sa bawat isang butas, ha. Baka mamaya madoble mo. Dumoble yung tubo dyan.
Moink. Moink.
So, gusto daw niya kasing tumulong. Gusto daw niya mag-help. O, dito mo lagay ito.
Na.
Ay, hindi tayo nagkakasalubong ng hands. Ayan. Madami ng butas. Pagka nakapagpatubo kami, pwede namin ibenta or i-share sa ibang tao na gusto din nung ganung halaman or ganung gulay. Sa Guiguinto kasi, sa Guiguinto doon sa my apartment, marami kong tanim.
Yep.
May tanim akong talong, okra, may tanim akong oregano, may tanim akong sili, may tanim akong aloe vera.
Okay.
Basta lahat halos ng tanim, nandun na.
Okay na.
Okay na. Ilan yan? Wait lang. Huwag mo munang tatakpan ha, kasi para makita ko ang alin.
1.
Eto, meron to? Wala.
Opo.
Wala.
Ay. Meron.
Okay, meron. Yan. Diyan ako malilito pagka yung, wait a minute.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Para hindi tayo malito. Alisin mo na muna tong platito. Wait lang.
Baba natin.
Amin na to. So,
1. Bilangan ko ng buo.
no na.
1, 2, 3,
Okay na. So, ito naman kalamansi. Kalamansi. Buto ng kalamansi naman ang itanim natin.
1, 2.
Ay, nalaglag. Saan yung may tanim? Ito, no, ito. Dito tayo mag-start.
Wait lang.
1.
<laughs>
Ito, dalawa gagawin ko kasi madami siyang masyado.
Kasi baka masakop lahat.
Madaming masyado yung kalamansi natin.
Yep.
Kailangan natin magtanim. Oops, yeah. Sige, okay na yun siya dun. Binalot ko kasi ng tissue. Tsaka ako siya binabad. So, ngayon, basa siya. Nahirapan akong tanggalin yung tissue.
Saan?
Oh, kumuha ka dito mo naman lagay dito. Ayan, ganyan. Isang malaki, isang maliit lagay mo.
Huh?
Sige, pwede na rin yan. Dalawa.
Basta dalawa.
Ayan o. Opo, basta dalawa. Pag yung sobrang liliit, huwag mo na isama kasi hindi natutubo yun.
Ayoko na.
Okay. Ayaw mo na.
Kuha lang ako po sa baba.
Wala tayong tabo dyan sa taas. Kailangan natin ng pandilig kasi anak dito.
Okay po.
Kuha ka kahit na ano, kahit na cups lang doon. So, nandito kasi kami sa second floor. Dito ko na itinanim yung ating bagong patubo. Kasi nga po, is, inaano nga ng dog, ay ng ano ng, wag tasa, bahawakan ni mami eh. Inaano nga ng ano, ano tawag doon? <laughs> Kalimutan ko na.
Ano ba ako sa baba?
Okay po. Inaano ng chicken. May alaga kasing chicken yung kapitbahay. So, kailangan ko pa ata ng isa pang taniman. Eh, kasi, nilo-road rage ba tawag doon? Nilalagay nila sa ano, sa labas yung chicken nila. Eh, syempre, hindi naman tayo pwedeng magalit. Kasi mas madali daw lumaki pag nasa labas yung chicken nila. Kaya, okay lang. Para makapagpalaki sila ng chicken. Ayan. Tatapos na tayo. Parang puro ano lang, kalamansi lang matatanim natin dito sa isa na to. Kalamansi lang. So, itong iba na to hindi ko natatanim kasi maliliit na masyado. Ito namang bayabas. So, ito yung buto ng bayabas. Ma, nagbibideo ako. <laughs> Nanay ko. Yung buto ng bayabas, ito naman.
Eh, may taso kasi dun. Eh, bakit ba kasi ano basa-basa?
Opo, nagagalit daw yung lola niya. Naririnig ko naman. Ayaw bumataw nung buto ng bayabas sa kamay ko.
Suko. Saan saan? Wala.
Ayan dyan sa dulo lahat. Dyan sa dulo.
Ala, naging dalawa.
Sige, dalawa, tatlo, lagay mo. Buto ng bayabas yan. Maliit lang naman yan.
Ay, bumitaw. Ayun.
Ayaw bumitaw. Kuha kang toothpick, anak.
Bakit naman sa malalim? Tumapon! Hindi.
Hindi, umihi ako. Sabi mo nga, umihi.
Umihi sila, Mama. Umano ka? Ihi. Ay. Ayaw malaglag.
Saan ka umihi doon sa ano? Sa lapag mismo? Hindi doon sa ano, sa ganoon. Sorry.
<laughs> Paakyat ka pa lang kanina, sumisigaw na ako. <laughs> Nanay ko, no. Ganyan yan. May time na, ano, bigla na <laughs> sumisigaw. Gahanap ako ng bayabas, yung malaki, anong tawag doon? Yung malaking malaki. Para makapagpatubo ng ganong buto. Ayaw niya matanggal sa tissue. So, kumuha ka pa na Yumi Jane ng isang ganito, magpakuha ka pa kay kuya.
Nang?
Magtatanim pa ako ulit. Isa pa pong taniman po.
Oo.
Sige na, lapag mo lang po dyan. Isa, oh, no, huwag mo na balik.
Balik ko nga, oh.
Lagay mo na lang dyan. Pakuha mo ko na isang tissue pa kay kuya.
Ne.
Ay, isa pang taniman kay kuya. Hindi ko na pero mamaya pipiliin ko pa siya. So, okay na. Kapag lagay na ako ng buto lahat. Lahat naman may buto na. Ayan. Lagyan natin ng lupa naman yung ibabaw. Para naman. Ngayon is, paano ko kaya ito malalagyan ng palatandaan, no? So, dito, ano ba?
So, okay. Saan na yung palatandaan natin? Hindi ko alam. So, eto. So, toothpick na lang lagay ko. Mula dito is, dito sa isang to. Yan. Ay, sa gilid natin lagay. Ito ay malunggay. Itong side na to, malunggay yan. Lagyan natin muna, unahin na natin yung malunggay na takpan.
Ito na po ang another video niyo.
Lagay mo lang dyan, anak. Later na yan.
Saan po? Dini po. Gusto ko na.
So, kunin mo yun, bunso, at lagyan mo na ng, ano dyan, lupa.
Hello?
Dahan-dahan, huwag mo itatapon. Ano po?
Eh, ma, tabi ulit ako mag-ano? Upuan.
Kuha ka na ng upuan mo dun kung gusto mo.
Hindi pa ako nakakakuha ng upuan.
So, mula dito, sa may toothpick na to ay malunggay hanggang dito sa kabilang side. Dito naman sa kabilang side, hanggang dito. Dito, ito naman. Oh, no. Wait lang. Ito naman ang pang, ay, hindi pala matigas. Wait lang. Hintayin natin si Yumi Jane. Magpapakuha ng toothpick ulit. Kasi, hindi ko pwedeng, ano yung kamay ko. Okay. Hindi ko matandaan. Bahala na si Batman kung hanggang saan. Pero, hindi ko na to tatandaan tong huli na to. Hindi ko na matandaan eh.
Hindi niya maabot to.
O, doon ka sa kabilang side. Sige. Lahat naman yan, buto lalagay natin. So, wala kaming mapaggagawa dito kasi nga, bukid to eh. Wala namang mapuntahan. Eh, pagka naman lalabas kami, malaking gastos, malaking pamasahe namin. Kaya, bihira kami makalabas. Hindi katulad sa amin na pumunta lang kung saan-saan, eh, nakakalabas kami. Dito kasi ayaw akong pag-drive ng nanay ko ng tricycle. Kaya no choice ako. Manahimik kami sa bahay.
Haba na yung video niyo ah. Haba na yung video niyo.
Mahal dito pamasahe paglabas. O, ang haba na nga, 15 minutes. Magsi 16 minutes na.
Oh no,
So, hintayin natin to kung ilang days to bago tumubo. Nagsimula tayo ngayon July. Anong July ngayon? July.
6 ata.
Kuha mo muna ako doon ng pandilig, anak. Madiligan na muna to.
Hindi, wala pa. Hunahanap na ano. Ma, bakit may tupik yan?
Palatandaan. Hanapan mo ko ng pandilig.
Tasa kasi ako nagagawa.
O magwash ka muna, ha?
Baka wala, hindi ko ginamit na isa ko.
So, July 5 tayo nag-start. Dito natin. Meron na rin ako dito tinanim nung nakaraan. Inakyat ko na agad dito kasi pag may tumutubo, nakikita ng manok, eh, tinutuka agad. Kaya, okay na din yun. Inakyat ko na lang dito para hindi matuka. Kasi second floor to, hindi naman na maaakit ng manok to.
Ay!
So, diligan mo dito. Unti-unti para mawash din yung hands ko. Okay. Dasog mo konti doon. Anak! Dasog mo ka akong konti! Ang kulit niya, no? Sige, go! Buhos! Dandan! Gaganon mo. Yung hands mo, ganun. Oh, sige.
Oops, nabarami.
Okay. O, siya na magdidilig at gusto niyang diligan. O, magbabay na muna tayo.
Bye-bye po!
Bye-bye! Thank you for watching!